Sinasabi nito na ninanakawan mo ang Diyos kapag ipinagkait namin ang aming mga ikapu at alay. Pinag-iisipan ko ito. Gagamitin ba ng Diyos ang pera mo sa langit?
Hindi.
Magkakaroon ba ng halaga ang iyong pera sa langit?
Hindi.
Kaya bakit sinabi ng Biblia na ninanakawan mo ang Diyos kung hindi mo dinadala ang iyong mga ikapu at mga handog? Pinag-iisipan ko yon. Ano ba talaga ang ninanakawan mo sa Diyos? Sa tingin ko, hindi pera ang pinag-uusapan ng Diyos dito. Ang iyong pera ay kumakatawan sa kaharian. Basahin ang awit thirty-five twenty-seven. Sinasabi nito, hayaang sumigaw sila sa kagalakan sa aking matuwid na layunin at hayaan silang magsabi ng patuloy. Patuloy na sinasabi ng lahat. At sinasabi, dakila ang Panginoon na nalulugod sa kasaganaan ng kanyang lingkod. Kaya pinagninilay-nilay ko ito at kapag ipinagkait ninyo ang inyong mga ikapu at alay, ito ang ibig sabihin nito. Ninanakawan namin ang kasiyahan ng Diyos na makita kang umunlad, ang kanyang anak, ang kanyang anak, ang kanyang anak na babae sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ito ang hitsura ng pagnanakaw sa Diyos. Kaya kapag nagpasya kaming manatili sa kahirapan, sa kakulangan, ninanakawan namin ng Diyos ng kasiyahang makita kang umunlad. Ang ilang mananampalataya ay hindi naniniwala sa ikapu. Naintindihan ko naman yun. Tama, dahil bahagi ng batas. Totoo ba yun?
Hindi.
Hindi ito bahagi ng batas. Hayaan mong ipakita ko lang ito sa iyo. Ikapu, maaari ba nating ipakita ang slide na ito? Ang ikapu ay four hundred thirty taon bago ang batas. Sabi ng lahat dati.
Dati.
Wisdom Online, itype ito pababa. Bago ang batas. Ano ang ibig kong sabihin dito? Sina Cain at Abel ay nagbibigay ng ikapu sa Panginoon. Ito ay bago ang panahon ni Moises. Tama? Ito ay nasa Genesis four three four. Abraham, diyan, muli, bago si Moses, bago ang sampung utos, tama ba? Nagbigay si Abraham ng ikapu sa Diyos at makikita mo ito sa Genesis fourteen, eighteen, twenty. Si Jacob, muli, bago ang panahon ni Moises, bago ang kautusan, ay nagbigay ng ikapu sa kautusan. Genesis twenty-eight, twenty, twenty-two. Ang mga tao noong panahong iyon ay kusang nagbibigay sa Diyos ng kanilang mga ikapu sa harap ng batas. Sinasabi ng lahat sa harap ng batas.
Bago ang batas.
Kailangan nating maunawaan ito. Ito ay dahil ito ay isang prinsipyo ng kaharian. At dahil ginawa nila ito, naranasan nila ang mga pagpapala ng Diyos araw-araw.
Naranasan nila ang mga pagpapala ng Diyos araw-araw. Kaya simbahan, alam mo, ito ang mga paraan ng kaharian. Kung gusto mong maranasan ang kaharian at mga pagpapala nito sa ating buhay, kailangan nating iayon ang ating mga paraan sa kaharian. Sinasabi ng lahat na ang ikapu ay utos.
Ang ikapu ay isang utos.
Ito ba may tinaging utos makinig sa paglipas ng henerasyon? Pagkatapos henerasyon ni Abraham at Jacob tao, nagsimulang magbago kanilang mga paraan. Nagsimulang maglingkod ang mga tao sa ibang mga Diyos at Diyos-Diyosan. Tama? Nakakalimutan nila ang mga daan ng Panginoon. Kaya ano ang ginawa ng Diyos? Ginawa niya ang ikapu bilang utos upang patuloy niyang pagpalain ang kanyang mga tao. Iyon ang pangunahing dahilan. Basahin natin ang Deuteronomio twenty-six thirteen. Sinasabi nito, kung magkagayo'y sasabihin mo sa harap ng Panginoon mong Diyos, aking inilabas ang mga banal na bagay, ang ikasampung bahagi sa aking bahay. At bukod dito ay ibinigay ko sa Levita, sa dayuhan, at sa taga-ibang lupa, sa ulila, at sa babaeng bao, ayon sa lahat ng iyong mga utos. Ito ay naging isang utos, iwa na iyong iniutos sa akin. Hindi ko nilabag ang alinman sa iyong mga utos, ni hindi ko kinalimutan. Gusto kong basahin ang talatang ito dahil ito ay nagpapakita sa atin na ito ay naging isang utos. Muli, ginawa itong utos ng Diyos dahil nais ng Diyos na patuloy na pagpalain ng kanyang mga tao. Malakias three ten. Sinasabi nito, dalhin ang lahat ng ikapu sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ako ngayon, sabi ng Panginoon hukbo, kung hindi ko bubuksan ang mga bintana ng langit. Sa ibang mga bersyon ng Biblia, sinasabi nito na mga pintuan ng tubig sa langit. At ibuhos para sa iyo ang gayong pagpapala. Muli, binibigyan nito kung bakit. Bakit gusto ng Diyos na magbigay ng ikapu at dalhin ang mga handog sa kanyang kamalig. Ito ay dahil dito. Nais ng Diyos na dalhin sa iyo ang isang avalanche ng mga pagpapala.
Amen indeed.
Ito ang kanyang puso para sa iyo. Nagikapu ka hindi dahil gusto mong pagpalain ang Diyos at ang kanyang simbahan.
Nag-ikapu ka dahil gusto mong patuloy kang pagpalain ng Diyos, ibuhos ang mga pagpapala, ang pag-uumapaw ng mga pagpapala, ang pagguho ng mga pagpapala, na wala kang sapat na puwang upang matanggap ito. Natanggap mo ba ito, simbahan?
Oo.
Ito ang puso ng Diyos para sa iyo. Masasabi mo bang amen yon?
Amen. Truly indeed.
Amen.